Good morning, everyone!
Hi, sir.
Hello po.
Mayong tanghali sa imo, sir. Ano pangalan mo, sir? For survey lang.
Sa ano yan, boss?
For survey.
Survey?
Oo, ano pangalan mo?
Patrick po.
Patrick. Pila kamo di kabilog sa balay nyo?
Ha?
Pila kamo di kabilog?
12 po kami dito, 12.
12 kabilog.
Survey para saan yan, boss?
Survey lang.
Survey?
Oo. Mga anong oras kamo di gaalis sa balay nyo?
Ha?
Mga anong oras kamo di gaahalin sa balay nyo?
Eh, bakit ginatanong niyo, boss?
For survey lang gani.
Ah, yung dalawa kong anak po, pag umaga, alas 6, nag-alis na sila.
Alas 6 nag-aalis.
Tapos yung asawa ko, madaling araw pa.
Ah.
Ako, mamayang tanghali.
Yung sasakyan nyo ba, pag nag-aalis ba kayo sa sasakyan nyo, iniiwan nyo yung susi?
Ay, hindi ho. Dinadala po namin.
Sa sunod, iiwan nyo.
Bakit, boss?
Ayun ang nakalagay dito.
Ay, para saan ba yung survey na yan, boss? Bakit pati yung mga
Baka pwede ako makapasok dyan sa bahay nyo, magtingin lang ako.
Ay, hindi, boss.
Baka pwede lang.
Anong klaseng survey daw yan?
Ano ba yung mga appliances nyo dyan? May mga ref ba kayo? May mga 12 inches ba kayo na ano? TV?
Opo, Meron po. Tapos mga iPhone po, iPhone 16.
iPhone 16 Pro Max.
Dalawa po yung iPhone 16 namin.
iPhone Dalawang Pro Max kamo 16. Tapos may 12 inches kamo, di ba nga ano?
Opo.
Kag may ref kamo nga 3 door? 3 door ref. Okay. Mga gabi, pag mga gabi, anong oras kayo gatulog?
Depende po kasi yung mga anak ko, mga alauna po eh, nagasilpon pa po sila.
Ah, alauna.
Sir, ba't tinatanong niyo yan, sir?
Nakakaintindi ka ba ng for only, ano, di ba? Survey lang?
Ay, na, ano daw kalain man ang survey niyan sa inyo, boss?
Ga-survey gani. Ang baka nyo, pila kabilog na?
13.
13 kabilog. Okay.
Pati yung mga ari-arian namin, boss, ginasulat din pala sa survey yan?
Yung lupa nyo dito, may titulyo ba to?
Opo, nandiyan sa box namin.
Ah, nandiyan sa, saan banda dyan?
Sa may taas ng Durabox, boss.
Ah, sa may taas ng Durabox?
Oo.
Kumpleto na siya?
Titulado yan, sir. Pati lupa, pati bahay namin.
Pagkatulog gani kamo sa gabi, alauna?
Oo, alauna, mga ganyan, sir. Kasi mga puyat kasi kami kasilpon eh.
Pwede ako magpasok? Paupo muna ako sa sopa mo kay mainit dito.
Ay, hindi, boss. Bakit pati naman sa loob? Akala ko survey, tatanungin lang kung ilang member kami dito.
Ilang taon ka na?
26.
Naga-maintenance ka ba na ba ng pampatulog sa gabi? Or gising ka sa umaga?
Wala, boss. Wala, boss.
Wala, okay. Mataas ba ang blood pressure mo?
Hindi rin, boss.
Pila kabilog na di ang mga panabong mo nga manok?
22.
22? Ang panabong mo na pang-derby, 22. Okay. Ah, may aso kamo de?
Ay, wala.
Wala kamo ni aso?
Wala, boss.
Perfect! Okay. Check.
Ganun pala ang survey na yan, boss?
Oo. Pakipirmahan na lang. Pirmahan mo lang dito.
Bakit pipirma pa, boss?
Pirma mo lang. Okay. Alis na ako. By the way, my name is Jonathan. Alis na ako. May appointment pa ako ngayon.